Hello mga kablader, ito yung kwento ng buhay ko bilang OFW dito sa gitnang silangan. Pagkagising, ayon, pumunta sa may lababo para magmumog, tapos maglalaba dahil ang mga kasama ko pumasok sa trabaho. So ako na ang naiwan dito sa aming bahay. So yan, pinagluto ako ng kasama ko ng pagkain ko. So ako nagsasaing ng kanin at saka naglalaba habang prepare ng lahat. So dryer kaagad kasi na ano ko na yan dyan na banlawan. Ang iba washing pa lang. Ayun yung mga na ano ko na, isasampay ko na siya ay yung mga pinaglalabahan ko kasi siyempre bilisan na lang, laba pagkatapos banlaw, sampay. Ayun, sa tuktok ako nagsasampay, rooftop, para mabilis na siya matuyo dahil mainit dyan sa taas at saka mahangin. So ang klima dyan hindi sa talagang sobrang init dahil nga mayroong halong hangin na medyo malamig. So kahit na mainit siya ang araw, so madali pa rin siya matuyo. Tsaka kasama ng init at saka yung hangin. So medyo konti lang yung labahan yan, selfie-selfie. <laughs> Yung kwento ng buhay dito sa Saudi. So ayan, sa third floor ang sampayan sa rooftop. Tapos ayan, kakain na pagkatapos ng laba at saka magsampay, kakain na dahil nagutom na. Alam mo ba, tanghali na, mga alas 3 na ako nakakain dyan. Walang almusal, walang tanghalian. Yung tanghalian ko ano na, alas 3 na ng hapon. So mga kasama ko nauna na kumain dahil nga pumasok na sila. Ayan, pinagluto ako ng escabeche ng kasama ko. Although na share-share kami dyan, although na kanya-kanya kami magluto. So ang nangyayari dyan, ako nagprito tapos yan nagluto ng escabeche. So salamat naman doon, shout out sa kasama ko. Ayan yung bahay, ang room namin, share ko lang at saka i-flex ko lang. Yung mga accommodation namin kanya-kanya dyan ng kwarto, bed. Tsaka yun, naglilinis ako. Dahil nga, pag day off, syempre, automatic na yan na maglilinis ka ng bahay or kwarto ninyo. Para naman wala naman masasabi yung mga kasamahan mo. For the respect na lang sa kanila. So, yan na, kanya-kanya kami diyang bed. At saka mayroon kami mga pangtabing dahil nga para sa privacy namin. So, ayan, kahit nasa labas ng hallway, sa hallway na dyan ng room namin, naglilinis pa rin ako dyan para maging malinis na sa mga kasamahan ko rin. Tsaka yung CR, pinaglilinis ko na rin. Tsaka para iwas ng mga marurumi. Yun lang guys. Thank you for watching.